Kalma! Hindi ako kakandidato. Kumalma kayo. <laughs> Ako lang to.
Dapat
Hindi ako tatakbo. Yan nga ang mga salitang binitawan ni Vice Ganda sa episode kanina ng It's Showtime September 12, 2023. Matatandaan itong Lunes, September 11, nagsampa ng kaso ang grupo ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas sa Quezon City Prosecutor Office dahil umano sa paglabag ni Vice Ganda at Ion Perez sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Kanina nga sa It's Showtime ay tila narindi na si Vice Ganda sa mga isyu na ibinabato sa kanya. Kagaya na lamang ng tawagin siyang bastos ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa kamakailang panayam nito. Dito nga ay may kalmadong sagot si Vice Ganda sa mga pahayag na ito sa kanya ng Presidential Legal Counsel. Ayon kay Vice Ganda, ay mahal niya ang mga lolo at lola kahit pa na ayaw nito sa kanya. At ngayong araw naman sa segment ng Rampanalo ng It's Showtime ay tila may sagot si Vice Ganda sa bagong problemang kinakaharap nito ngayon, at ito nga ay ang pagsasampa sa kanila ng kaso ng grupo ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas kahapon sa Quezon City. Kaya naman buwelta ni Vice Ganda sa mga bagong bumabatikos sa kanila ni Ion Perez, kalma, hindi ako kakandidato, kumalma kayo, ako lang ito. Agad naman na naintindihan ng madlang people kung kanino patungkol ang mga sinabing ito ni Vice Ganda. Tila lahat kasi ng mga bagong bumabatikos ngayon kay Vice Ganda ay may katungkulan sa pamahalaan. Gayunpaman, ay hindi pa nga dinedetalye ang mga kasong isinampa kina Vice Ganda at Ion Perez. Pero may duda ang mga netizens na may kaugnayan ito sa kamakailang cake icing scene ni Vice Ganda at Ion Perez sa segment ng Isip Bata. Ayon naman kay Attorney Mark Tolentino na nagre-representa ng grupo na nagsampa ng kaso kina Vice at Ion, ay i-explain nila ang lahat-lahat kung bakit napagdesisyonan nilang mag-file ng kaso laban kina Vice Ganda at Ion Perez bukas, Miyerkules, September 13 sa isang press conference. Samantala, naniniwala naman ang mga madlang people at mga Vice Ion fans na walang mangyayari sa kasong isinampa laban sa dalawa dahil wala naman itong nilabag na mali at tanging merong maduduming utak lamang ang nagbigay malisya sa viral cake scene ni na Vice Ganda at Ion Perez sa It's Showtime.